Nagpunta nga pala kami guys sa birthday celebration ng inaanak ko na anak ni Diego. Nagulat kayo ano? Oo, may anak si Diego sa pagkadalaga. <laughs> Nandun ang mga ninong, ninang, at nakita ko rin si Jackie Rice, yung dating artista na kasama namin sa Bubble Gang. At eto guys ha, makikilala nyo na kung sino yung anak ni Diego.
Ladies and gentlemen, let us all give you a round of applause for Jeremy! As we celebrate her special day, parinig naman po ng isang malakas na palakpakan! Ayan, thank you so much to each and every one of you now. You may take your seat na po, okay? Ayan, pasabog pala.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Five, four,
At syempre, hindi pwedeng walang games. At eto nga, nagsimula na at sumali pa si Jackie Rice na game na game na nakipagkabugan at nakipagbardagulan sa mga bisita. Oh, ayan, syempre, hindi mawawala dyan ang picture namin with the celebrant.
It sound right, boy.
At lalo pang nag-level up ang saya nang pumasok na ang McDo mascot na si Grimace at pinakitaan tayo ng dance moves niya. Nakipag-showdown pa siya sa audience. Ayan, no? Oh, <laughs> kita nyo na. Talsik yung kasama. At syempre, nagising ang pagiging bata natin. Kaya lumapit din tayo kay Grimace. Hindi nga lang tayo nakipag-showdown. Hayaan na natin sa kanya yan. Ayan guys, patapos na ang programa, kaya kinantahan na natin ang birthday celebrant.
Ayan, palakpakan naman po natin ang ating birthday celebrant, okay? Kantahan po natin siya ng happy birthday. Sabay-sabay po tayo in the count of three. One, two, three. Okay, wait lang po.
At syempre, kasunod na niyan ang mga huling picture-picture. Happy birthday, Jeremy! From one birthday celebration, pumunta naman tayo sa Robinsons Magnolia para naman sa belated birthday celebration ng isa sa mga videographers natin dito na si Alvin alias Erich. Wow! Yan, nandito tayo sa meatogether dito sa uh, Robinsons Magnolia. First time ko rito kakain. Na-recommend sa amin. May hinahanap kami ng restaurant pero hindi namin makita. So, ito yung na-recommend sa amin na puntahan. Ito siya, oh. Only Grill and Shabu Shabu. So, maraming uh, Maraming choices. Actually, naka-buffet siya. Tsaka may seafoods din. Mamaya, masusubukan natin. Lalo to, paborito ni Eros. Only Grill and Shabu Shabu.
Wow, galing.
At yan ang mga rates nila guys, six seventy-eight pag weekdays, seven eighty-eight pag weekends and holidays. May kids rate din na lunch promo. At nakapasok na nga tayo sa loob guys. Ayan, makikita nyo na yung mga choices na pwede nyong iluto. Merong meats, may seafoods, may veggies, at yung assorted balls. Iba-iba yan, may dumplings, may meatballs and all. At nagsimula na nga kaming magluto guys.
Dapat 'pag nagluluto ka daw ng ano, dapat naka-smile ka pa rin. Ayan. Ganyan lang, para masarap. By your heart, ang pagluluto.
For now, nagluluto tayo ng, uh, ng pork. Binigyan nila sa, sa atin yan, hindi naman tayo yung kumuha niyan, di ba? Pero ito, pinili natin yung, yung mala soup for the seafood.
And then this one.
Tapos tonkatsu, tonkatsu soup. Tapos may Japanese touch yan. Alam mo na, yung mga ano yan, may mga meat na yan dyan. Basta dito puro seafood yan. Okay.
Of course, meron din siyang ano, veggie kung gusto mo.
Veggies, pag gusto mo ng veggies, oh. Ito nga pala guys, yung dalawang soup base na kinuha namin. Itong sa kabila, mala soup base that originated from Sichuan, China, na ibig sabihin naba and spicy. Yung kabila naman, tonkatsu soup base from Japan, ibig sabihin pork bones. Ayan. Luto na yung soup natin, no? Seafood, no?
Mapaalat.
May timpla na yung ano.
Oo nga.
Ayan, ito na yung shrimp, oh. Sarap. Try naman natin itong mussel. Tahong. Masustansya to.
Tahong, tahong.
Mussels nga sa inyo. Masustansya to. Sana walang red light. Meron ding fish. Ba't puting-puti? Kala ko salmon yung kinuha ko.
Meron.
Chicken naman tayo. Oh. Barbecue chicken. Didip natin sa sauce. Yan. Barbecue soup. Sarap. Yan, luto na yung tonkatsu soup. Ito pala yung tonkatsu soup.
Mm. Sarap din. Tapos, siyempre, yung mga sahog namin, yung mga, ano ba yung meatballs, dumplings.
Parehong perfect 'no, sa
Hindi ako kumakain ng rice, kaya ang carbs ko, itong taro, agabi sa Tagalog. Kinamay niya yung pagkain.
Ayan.
Bahay na bahay dating.
Akala ko akala ko <laughs>
Ah. Ayan na. Belated birthday treat natin to kay Eric.
Ay, thank you so much po.
Ang, ang hindi natin naimbita si Don Don ka-birthday mo.
Thank you. Nasa Wawa Dam siya, eh.
Wawa Dam.
Oo, parang mas gusto niya diyan yung mga gurami. Parang yun yung mga yung mga ganong isda yung gusto niya, yung mga gurami, talakitok, tsaka yung janitor fish. Eto yung
Another round si Eric.
Bestseller nila 'to sa ano
Ah, asan ang bestseller?
Eto, itong ano, lutuan. <laughs> Yan kasi kasi yun talaga yung bestseller nila, yung lutuan. Kasi 'pag wala yan, hindi siya maluluto, 'di ba? So, ito yung tinitinda talaga nila, hindi yung food. So, ayun.
Uy, wala siyang rice.
Yeah. Kanina yung rice, tatlo. So, ngayon ubos na, eh, 'di ba? So, no rice na siya.
Magdi-dessert na tayo. Meron tayong fruits at saka ice cream na natunaw na papaya. Ice cream. Watermelon. Masyado matamis. Pero okay lang, sabay natin ng ice cream.
Parang gusto ko lang tikman siya.
So ito palang Meat Together, under din ito ng Tongyang Group of Companies. Korean conglomerate yan eh, na nag-ooperate ng ibang business. Tapos may restaurant nga, restaurant chain nga sila. Actually, yung Tongyang ang una namin hinahanap <laughs> dito. Tapos tinuro, sa, tinuro kami ng guard dito sa Meat Together na halos pareho rin. Medyo mas uh, mura lang to ng one hundred pesos kasi nasa eight hundred ba ang Tongyang. Tapos ito nasa almost seven hundred. Mas marami nga lang ang uh, spread ng ano ng Tongyang kaysa rito. So ayan, kanina pa kami umiikot, hinahanap ko yung Magnolia Flavor House. Wala na pala. Kaya pala hindi namin makita kasi yung Magnolia Flavor House, yun yung dating Magnolia Ice Cream House na uh, naalala ko kasi yung classmate ko sa who now lives in Canada, si Joey Baking, Joey Baking. Pinost niya yung isang post about Magnolia Ice Cream House. Tapos naalala ko nung bata ako na pupunta kami ron para kumain. Tapos sinabi ko kay Joey na nandito na ngayon yun sa loob ng Robinsons Magnolia, pero wala na pala. <laughs> Joey Baking, sorry. Mali ako. Eto na siya ngayon, oh, breakfast uh, at Antonio's. Ito yung sikat na restaurant sa Tagaytay. Yan na yung dating Magnolia Flavor House. Talagang nakakalungkot kasi parang sandali lang na-revive yun, no? Tapos ngayon, wala na.
Ito yung ano, yung playground. Kasi nung bata ako, may playground talaga dun sa harap ng Magnolia Ice Cream House na yun eh. Kaya lang, ayan na, sorry, wala na pala talaga yung Magnolia Ice Cream House na yun. So ayun, Joey Backing. I was wrong. <laughs> Ayan guys, part nitong Robinson sa Magnolia Mall, yung compound ah, ayan oh, yung Magnolia Residences. Ayan. Apat na condominiums yan. Di ba? Kasama dito sa buong compound ng Magnolia. Dati kasi, nandito nga yung Magnolia Ice Cream House at saka yung Pepsi. May landmark pang isa dito, Pepsi ang ano yun, um, factory ng Pepsi. Kaya pag sumasakay ka dati ng jeep, ang sasabihin mo pag bababa ka dyan sa Pepsi eh. So ayan, oh. Ngayon eto na siya, ganito na. So ayun guys, dalawang birthday celebrations nga ang napuntahan natin dito sa vlog na ito. At bukod sa masayang bonding at party-party, nandyan din siyempre ang masarap na kainan. At nakadiscover nga tayo ng bagong Unli Grill and Hot Pot doon sa huli natin kinainan. Kaya kayo dyan, explore lang explore at mag-food trip pag may time. Tandaan, kapag trip mo, kainin mo!